Nagsisiksikan na ang mga pasyente sa dami ng tinamaan ng respiratory illness sa China. Kaya ang mga otoridad doon nagbukas na ng karagdagang mga klinik para tumanggap na rin ng mga pasyente. Nasa frontline ng balitang yan, Mon Gualvez.
Hindi pa rin mahulugan ng karayom sa dami ng pasyenteng may respiratory illness sa mga ospital sa northern China. Sa Beijing, mas marami ang mga batang ina-admit. Puro may mataas na lagnat, sore throat, ubo o kaya ay sipon. Ang ilan, binibigyan na rin ng oxygen mask dahil hirap huminga. Hindi naglalabas ng eksaktong datos ang China kung gaano karami ang mga nagkakasakit. Pero ramdam ang outbreak dahil punuan na ang ilang ospital. Dahil dito, inatasan na ng Chinese authorities sa pagbubukas ng karagdagang mga klinik para tumanggap din ng mga pasyente. Sabi ng National Health Commission ng China, puro mga ordinaryong virus at bakterya ang sanhi ng hawahan. Numero uno raw sa rason ng pagdami ng mga nagkakasakit ang Mycoplasma pneumoniae na isang uri ng bakterya na common daw tumatama sa mga bata at nagdudulot ng lung infection o pneumonia. Mas mabilis daw kumalat ang ganitong mga sakit dahil winter doon. Para labanan ang hawahan, inirekomenda ng Chinese Center for Disease Control and Prevention ang pagpapaigting sa bakunahan. Epektibo pa rin daw kasing panlaban sa respiratory infections ang mga bakuna. Dito naman sa Pilipinas, bahagya ng bumabagal ang pagkalat ng influenza-like illness kahit pumasok na ang mas malamig na ber months. Sa datos ng DOH, nasa higit 182,000 cases na lamang ang kaso ngayon. Mas kakaunti na ang tinamaan nito sa nakalipas na 4 na linggo mula nitong Oktubre. Sa kabila niyan, hindi pa rin daw pwedeng magpakakampante dahil posible itong tumaas ulit pagpasok ng Enero. Kaya paalala ng DOH, ugaliin pa rin ang pagsusot ng face mask, pagpapabakuna, pag-iwas sa marataong lugar at pagpapakonsulta sa doktor kapag may naramdamang sintomas. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.